Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Immigration Lookout Bulletin inilabas laban sa mga kontratista at ilang district engineers. Siyam na construction firms ng mag-asawang Discaya tinanggalan na ng lisensya. Mag-asawang kontraktor, wala raw balak takbuhan ang investigasyon. Patutsada naman ni Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng flood control, binara ng Malacanang. Charter change na layong ibaba ang minimum age requirement sa pagkapresidente. Hindi umano para bigyan daan si Pasig City Mayor Vico Sotto.
At napaulat na coral buildup sa West Philippine Sea, posibleng dahil sa natural occurrence at hindi man-made ayon sa Philippine Navy.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, September 3, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinasasama na ng DPWH at ng Senado sa Immigration Lookout Bulletin ang ilang opisyal ng DPWH at mga kontraktor na sangkot sa maanumalyang flood control projects. Kabilang na dyan ang mag-asawang Discaya. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa liham na ipinadala ni DPWH Secretary Vince Dizon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hiniling nito na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Kasama sa listahan ng ilang DPWH officials, district engineers at contractors, kabilang ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya.
To the Justice Secretary, copy furnished the Bureau of Immigration for a request for a lookout order for these individuals listed here.
Ang sulat natanggap na ng Department of Justice at nakatakdang pirmahan ni Remulla.
Ang tendency ng tao, tumakas talaga eh. At the earliest opportunity, tatakas yan. Wala tayong sisinuhin dito. Basta lahat ng kasama, kasama talaga dyan.
Bukod sa DPWH, sumulat na rin sa DOJ at Bureau of Immigration si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta para isyuhan ng ILBO ang mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon naman sa Bureau of Immigration, agad silang tatalima sa oras na matanggap nito ang kopya ng sulat mula sa DOJ.
Monitor na po kami internally. Ngayon, ang proseso po kasi ng Immigration Lookout Bulletin, Manggagaling po yung order of instruction from the Department of Justice, our mother agency. So kung meron na pong na-file or na-isubmit po ang DPWH sa Department of Justice, hindi pa po kami nakakakuha ng corresponding order or instruction coming from our mother agency.
Paliwanag naman ng BI, papayagan pa rin makalabas ng bansa ang mga nasa ilalim ng ILBO at babantayan lamang ang kanilang movement. Haharangin lamang ang mga ito sa oras na may inisyong hold departure order o arrest warrant laban sa kanila.
Pag lookout bulletin, hindi siya hold departure order, hindi siya warrant of arrest. So ang ginagawa po natin is to monitor yung travel ng individual. So
Samantala, ipinahinto na ni Secretary Dizon ang lahat ng bidding para sa locally funded projects ng DPWH sa loob ng 2 linggo upang makapaglatag ng mas mahigpit na safeguards laban sa ghost projects. Kasunod nito, tuloy-tuloy pa rin ang implementasyon ng foreign funded projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naglabas na ang Senate Blue Ribbon Committee ng show cause order laban sa presidente ng High Tone Construction and Development Corp na si Edgar Acosta matapos ang hindi nito pagharap sa mga nakaraang dalawang pagdinig tungkol sa maanumalyang flood control projects. Sa nasabing sulat, mababasa na una siyang nakatanggap ng imbitasyon noong August 15 habang noong September 1 naman siya nakatanggap ng subpoena. Batid din ng nasabing komite na nagpadala ito ng representative para humarap noong ikalawang pagdinig habang may dala rin itong medical certificate na nagsasabi na hindi ito medically fit na humarap. Umaasa naman ang komite ni Senador Rodante Marcoleta na makapagbibigay ng paliwanag si Acosta sa loob ng 3 araw upang hindi siya ipasite in contempt. Samantala, pinadalhan na rin ng subpoena ang iba pang contractors na umabsent sa nakaraang pagdinig.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nirevoke na po ng Philippine Contractors Accreditation Board o yung PCAB ang lisensya ng ilang construction companies na iniuugnay sa pamilya Discaya. Kasunod ito ng ginawang pag-amin ni Sara Discaya na nakikilahok ang mga ito sa sabay-sabay na bidding. Sa resolusyon ng PCAB, 9 na mga kumpanya o kontratista ang tinanggalan nila ng lisensya. Samantala, iginiit naman ng abogado ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego III na nasa Pilipinas ang mag-asawang kontraktor na sina Curly at Sara. Ayon kay Samaniego, sweet na sweet pa nga ang mga ito.
Kasabay niya, nanindigan siyang makakaasa ang mga otoridad na hindi sisibat ang mag-asawa. Sa huli, iginiit nina Discaya na dapat dumaan sa due process ang pagbawi sa kanilang lisensya bilang construction company ng PCAB.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kasunod pa rin ang ikinasang ikalawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Sotto, iginiit na tila dummy lang ng ilang government officials ang ibang kontratistang pasok sa top 15 list ng Pangulo. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binanggit ni Senate Minority Leader Tito Sotto sa naging kapihan sa Manila Bay Forum ngayong umaga na nasa tatlo o apat na contractors mula nga sa listahan na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang may dummy issue. Ibig sabihin lang nito, ang pangalang nakalagay sa owner ng construction company ay hindi talaga may-ari nito at ginagamit lang mga ito bilang pang-front ng tunay na may-ari.
Alam ko nangyayari ito sa, ang alam namin, nangyayari itong dummy na issue. Hindi lang limited to sa 15. Marami pang ibang ganun din. Ano? Baka lang hindi lang matingkad kasi hindi nabubuko na walang ghost. Baka puro mga racket lang, no? Kurakot lang, baka hindi mga ghost yung ginawa. So hindi na nabubulgar. Dito sa top 15 na puro bilyon-bilyon na racket sa flood control, meron talaga kaming alam. Hindi lang suspetsa. Meron kaming alam na mga at least tatlo, apat doon ay yung mga nakalistang pangalan, hindi yung talaga may-ari.
Samantala, hindi naman din inaalis ng senador ang posibilidad na baka government official ang nasa likod nito, pero paglilinaw niya ay hindi pa naman nga kumpirmado ang detalyeng ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Rumesbak naman ang Malacanang kay Vice President Sara Duterte matapos nitong sabihin na kung gugustuhin ng Pangulo, kaya nitong tapusin sa loob ng isang araw ang investigasyon sa mga maanomalyang flood control projects. Ayon sa Palasyo, kalokohan ito at hindi alatukhang ang paraan ng Pangulo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kalokohan para sa palasyo ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na kayang tapusin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isinasagawang investigasyon hinggil sa mga maanomalyang flood control project kung nanaisin daw nito. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi naman daw kasi malatukhang ang paraan ng Pangulo sa pag-iimbestiga dahil nirerespeto nito ang due process.
Isang araw lang matatapos ng investigasyon?
That is absolutely preposterous. Ang Pangulong Marcos Jr., hindi po siya nagsasagawa ng investigasyon ala tokhang way. Nirerespeto ng Pangulo ang due process, nirerespeto ng Pangulo ang human rights. So kaya po dumadaan ang lahat sa proseso.
Sabi pa ni Castro, sana raw ay iminungkahi ni VP Sara ang one-day investigation sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos nitong aminin noon na talamak ang ghost project sa DPWH. Ipinakita pa ni Castro ang kanyang resibo hinggil sa pag-amin noon ng dating presidente.
Kung isang araw lang po dapat ito na imbestigahan, sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama dahil mismo ang dating Pangulong Duterte ay umamin na maraming ghost projects rampant noon. This is November 2020 nilabas. Pero may nasibak bang secretary ng DPWH sa panahon niya?
Sa parehong briefing, sinagot rin ni Castro ang banta ni Senator Imee Marcos na haharangin nito ang application ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa Ombudsman dahil may nasagap daw siyang balita na kaya gustong iupo si Remulla ay para maipakulong si VP Sara at maging siya.
Unang-una, ano po ba yung nais niya ipahiwatig? Pagbibigay ng hustisya sa bayan o pagpoprotekta sa kaibigan? Ang nais niya po bang maging ombudsman ay hindi man lang kakantiin o sasampahan ng kaso kung mayroong dapat na sampahan ang mga Duterte, ang mga kaibigan ng mga Duterte, allies ng mga Duterte? So ano po ba ang hinaharang dito ni Senator Imee? Ang maitatalagang ombudsman na dapat ay hindi kantiin ang mga kaibigan? At isa pa pong tanong, saan po kaya nabili o ano kaya manufacturer yung parang bolang kristal ni Senator Imee? Dahil siguro mas magandang ma-recalibrate ito para hindi lang bali-balita ang nasasagap ni Senator Imee, kundi mga kwento na mayroong ebidensya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, charter change na layong ibaba ang minimum age requirement sa pagkapresidente ng Pilipinas, hindi umano para bigyang daan si Pasig City Mayor Vico Sotto. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang direktang kaugnayan kay Pasig City Mayor Vico Sotto ang isinusulong na charter change sa Kamara na layong ibaba ang minimum age requirement sa pagkapresidente, vice presidente at senador. Ito ang paglilinaw ni House Deputy Speaker Paolo Ortega V na isa sa mga naghain ng Resolution of Both Houses No. 2 upang magpatawag ng Constitutional Convention o CONCON. Sa pulong balitaan, sinabi ni Ortega na hindi nag-udyok sa paghahain ng RBH2 ang pagsikat o pagtaas ng popularidad ni Sotto. Marami anyang batang public officials mula sa executive branch pati na sa legislatura at walang limitasyon kung sino ang maaaring maapektuhan o makinabang sa charter amendment. Paliwanag ng House Leader, hindi personalidad ang tinitingnan kundi ang institusyon, lalo't marami ang masisipag at idealistic na opisyal. Dagdag pa nito, mabigat na responsibilidad ang pagiging pangulo, pangalawang pangulo at senador, kaya ang dapat na suriin ay hindi ang popularidad o pangalan ng politiko, bagkus ay ang performance sa trabaho na maiiwang legasiya. Dapat umanong magkaroon ng variation upang maging mas maganda ang kolaborasyon sa pagitan ng traditional at non-traditional public servants sa national stage. Giit ni Ortega, pinakamagandang kombinasyon na maabot ang lahat ng sektor upang madaling matugunan ang mga hinaing at issue sa lipunan. Batay sa RBH2, layong ibaba sa 35 years old ang minimum age requirement sa pagkapresidente at vice-presidente, samantalang sa senador ay 30 years old. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagkaisa naman ang mga party leaders sa Kamara na irekomenda sa Office of the Speaker na ibalik ang Department of Budget and Management o sa Department of Budget and Management ang 2026 National Expenditure Program. Sa pulong balitaan, sinabi ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na nais nilang itama muna ng DBM ang NEP bago ituloy ang budget deliberations. Kung titingnan anya ang timeline, tila papunta sa reenacted budget ang mangyayari sa 2026. Ilan sa mga inihalimbawa ni Puno ang nakitang erroneous sa NEP ay ang mga proyekto na natapos o nakumpleto na ngunit nakalagay pa rin sa proposal at nakatakda pa rin pondohan. Dahil dito, nananawagan ang mga leader sa kapwa nila mga kongresista na huwag munang dumalo sa mga budget briefing sa mga susunod na araw.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, napaulat na coral build-up sa West Philippine Sea, posibleng dahil sa natural occurrence at hindi man-made ayon sa Philippine Navy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada
Nilinaw ng Philippine Navy na ang napaulat na coral build-up sa ilang features sa West Philippine Sea ay posibleng dulot ng natural occurrence at hindi man-made o gawa ng tao. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, walang na-monitor na presensya ng anumang barko na nagtatapon ng durog na korales, partikular sa Hasa-Hasa Shoal, Escoda Shoal at Sandy Cay malapit sa Pag-asa Island.
There were reports of dumping of corals, trash corals, in some of our features in the West Philippine Sea, particularly Hasa-Hasa, Sabina, and Sandy Cay near Pag-asa Island. In our checks with our partner agencies in the maritime domain, Coast Guard and BFAR, this has been reported in the past. There was no noted presence of any vessel that was dumping trash corals. It is most likely attributed to a natural occurrence.
Paliwanag pa ni Trinidad, malaki ang posibilidad na dulot ito ng tidal movement at weather disturbances nitong mga nagdaang araw na nagtutulak ng mga durog na corals sa mababaw na bahagi ng dagat.
The rise, however, of the elevation of these features could be attributed to the weather disturbance that we encountered in the past month. So tidal movement or weather disturbance usually pile up crushed corals on shallow portions of the West Philippine Sea.
Maalalang 2024 nang may mapaulat na pagtatapon ng patay o durog na coral sa Escoda Shoal na mismong namonitor noon ng BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, daang-daang mga miyembro ng Indonesian Women's Alliance ang nagprotesta sa labas po ng Parliament sa Jakarta. Ito ay para ipanawagang itigil na ang state violence o yung karahasan. Mababatid po na higit isang linggo nang nagpuprotesta ang mga mamamayan ng Indonesia dahil naman sa isyu ng housing allowance sa ilang opisyal ng gobyerno at korupsyon. Lalo pa itong lumala dahil naman sa pagkasawi ng ilang individual. Samantala, may ilan pa ring katao ang naiulat na nawawala sa gitna po ng mga kilos protesta.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kompleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.